So magbibiyahe na naman po tayo sa barangay ng Sison, Pangasinan, kung saan i-deliver natin yung color game, mga boss. Siya po yung nag-order ng color game dati. So pinapatawag na naman po tayo dahil meron po tayong panibagong project sa kanya. Meron po siyang ipapagawa na liston na drop pole. So ito siya yung ginawa nating walang dugtungan, mga boss. So bali ganyan na ganyan yung gagawin natin, mga boss, na liston. So ang kulay lang niya is kulay blue, so yun lang yung pagkakaiba niya. Then yung pinakasukat niya is one half lang yung mga liston niya, mga boss. Kasi yung pinakita nating sukat, mga boss, is 1 inch yun, medyo malapad yung pinakaliston niya. Kaya papalitin na lang natin, mga boss. Kaya rin po tayo pumunta rito sa pwesto niya para sukatin yung paglalagay ng liston. Kasi medyo mas malaki siya ng konti kumpara sa mga ginagawa natin. So yung sukat lang, salamin niya is 25 inches, mga boss. So mas malaki siya sa 2 feet kasi yung 2 feet is 24 inches lang. Kaya mag-adjust tayo ng liston, mga boss. Oh, salamat!